So una sa mga nagustuhan ko kay Blackie is yung ano niya. So ayan po ano, what's up sa inyo mga kamoto, at ngayon nga is January 2, 2022 at andito po tayo ngayon sa Lingayen. So ang video po natin ngayon ay about sa mga gusto ko at mga ayaw ko kay Blackie or MIO Gear S. Yung matte black version yung gamit po natin, no? So this is ano lang for my personal preference. Sa akin lang, kaya nga mga gusto ko at ayaw ko eh. Pupunta lang tayo sa ano, sa Capitol. Doon tayo magva-vlog ngayon at ayun, papunta na tayo. Andito na tayo sa daan. So Sunday ngayon, maraming tao. Galing na rin ako ng simbahan kanina. So isang rason ba't gusto kong bumili ng motor dati is para mapuntahan ko yung mga lugar na gusto ko, at isa doon yung church. Siyempre kailangan natin magpasalamat. Once a week lang naman yan eh. Give thanks din. Siyempre nagpapasalamat ako kasi binigay niya yung wish ko. So matagal ko nang wish na magka-scooter or motor. May motor na ako pero yun is minana ko pa kay papa ko na nasa langit na rin. So yun, medyo luma na rin kasi yun, yung Kawasaki Wind 125. Gumagana pa naman siya, ginagamit ko pa siya, no? Ginawa ko na siyang tricycle.
So, ayun. Ito tayo sa Capitol. Maghanap lang tayo ng ano, ng medyo maganda-gandang lugar. Yung walang masyadong tao para ano, hindi naman nakakahiya, di ba? <laughs> Medyo shy type kasi ako. Shy type!
Paano masabi?
Mahigit 1 month ko nang gamit si Blackie. November 22 ko siya binili. Parang maraming tao ngayon ah. Maraming tao mga kamoto, no? Hindi ko alam kung saan ako mag-vlog ngayon. Oh, pwede nang pumunta dun? Oh, okay.
A few inches later.
Ayun guys, so ayun, start na tayo, no? Nakahanap na tayo ng medyo tahimik na lugar. So, dito pa rin ako sa Capitol. So, ayun nga. So, una sa mga nagustuhan ko kay Blackie is yung ano niya, ilaw niya. So, kung mapapansin nyo, itong headlight niya is LED na yan. Puro LED yan, no? Except sa park light na dalawa, tapos sa flasher yung ano niya. Tawag na. Basta <laughs> flasher. Ayan. Tapos, pati dun sa likod. So, nagustuhan ko yung ilaw niya kasi para sa akin, enough na siya sa gabi. Nakikita naman yung daan, tapos hindi siya masyadong naka-high, yung talagang makakasilaw.
Pwede na!
So, okay na okay yung ano, ilaw niya. Pangalawa, syempre yung design. Syempre bagong labas siya. Kung makikita niyo naman, di ba? Ang pogi. <laughs> Pogi. Syempre, mga gumagamit ng MIO Gear, pogi ang mga yan. So, ayan. Ano pa ba? Tapos, yung pangatlo na nagustuhan ko is yung dual utility hooks. So, dito yung isa. Tapos, may isa pa dito. So, naiihan pa ng pusa. <laughs>
Nani?
Ayan. Ayan. So, bali dalawa sila, no? Yun. Very useful siya. Lalo na pag mamamalengke or basta may binili kayo. Okay. Tapos, yung pangapat. Okay. So, ito naman yung speedometer niya, no? Para sa akin, okay naman na siya kasi malaki.
Medyo malabo na rin kasi yung mata ko. So okay na okay siya para sa akin. Malaki. Tapos makikita nyo naman na yung ano, yung mga dapat nyo makita, except wala siyang orasan, 'di ba? Ayan. So may eco mode, engine check, yung ano, turn signal, tapos yung high beam ng ilaw, tapos yung stop and start system. Ayan, kung gumagana siya. Ano pa ba? Siyempre, hazard lights. So available ito sa ano, Find Your Trip, S version tsaka standard version. So ayan, hazard. Sige, papaandarin ko no para makita nyo. Ay, sides.
Got him!
Ayan. So ayan siya. Ito yung pinaka ano, isa sa mga pinaka nagustuhan ko talaga no sa Mio Gear. Ayan, 'di ba? Oh, 'di ba ang ganda? So kasi yung ibang motor kailangan mo pang pa-installan ng ganyan. Eh ito, andyan na. So hindi mo na kailangan magpa-install. Gagastos ka pa kasi dun, baka masira pa yung wirings mo. Eh at least ito okay na. Tapos ano pa ba? Yun, yung ano niya, switch niya. Oops. Ayan. Pag in-on mo kasi to, wala kang maririnig na yung parang ano, yung 'di ba yung mga lumang ano, electric start, parang chik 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 chik, parang kotse.
Paano masabi?
Eto wala. Bigla na lang siyang andar. O, di ba? Ah, diba? Ayan, yun ang isang nagustuhan ko pa. Tapos next, stop and start system. Oh, ayun, hindi ko pa nasabi. Stop and start system. So pag in-on mo yan, kasi dapat off mo muna siya tapos on mo. Patay sindi tayo ah. Ayan. Ayan, naka-on yung stop and start system niya. Ayan. So, kunwari nasa traffic ka, gusto mo mag-save ng gasolina. So pag pinandar mo yan, tapos tumigil ka, mga 3 seconds or 5 seconds ata, bigla na lang siyang biglang mamamatay yung makina niya. Tapos kailangan mo siyang berahin ng konti. Tapos andar na siya. Ayan. Paba. Tapos yung ano niya, para sa akin gusto ko yung horn niya. <laughs> <laughs> Ang cute lang eh. Oo, cute talaga yung horn niya. Hindi siya ganun kalakas. Hindi rin siya ganun kahina. Sakto lang siya, no? Kasi maliit tong ano, Mio Gear. Nung unang nakita ko nga to sa personal, sabi ko ito na yun. <laughs> Ba't parang ang liit? <laughs> So naliitan ako. Kasi nga, yung mga katabi niya, yung mga Gravis, Aerox, yun yung mga katabi nito, no? So, nung nakita ko siya, ito yun, ang liit, <laughs> sabi ko. Eh, syempre cute nga. Cute. Cute siya eh. Syempre cute din yung mga gumagamit. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
Ayan, isa pa. Diba? <laughs> Ang cute ng tunog eh. Tapos, ano, ito pa yung isang nagustuhan ko. So, may rear brake lock siya. So, kunwari, tumigil ka, tapos medyo pababa yung ano, daan or pataas, hindi mo na kailangan naka-brake. Pindutin mo lang siyang ganyan, o di mag ano na, hindi nagagalaw yung sasakyan mo, di ba? Tapos pag aalis ka na, press mo lang siya ulit. Tapos yun, tapos okay na. Handbrake, parang handbrake. Oo. So first time ko makagamit ng ganitong function. Kasi first scooter din. First scooter ko din to, no. Tapos ano pa, yun, kickstarter. So kunwari, nawala yung ano, no, nakalimutan mong i-off yung motor mo. Tapos naubusan yung battery, no. So pwede mo siyang i-kickstart. Ayan. Pwede mo siyang i-kickstart na. Ayan. So, click mo lang. Diba? One click. So, for emergency purposes din yan. Kung nasira yung battery nyo or something, at least may magagamit kayong backup. Tapos ano pa ba? Power outlet. So kung napanood nyo yung ibang video ko, yung ibang videos ko, ginamit ko na or tinesting ko na tong power outlet niya. Ayan. Siya nga pala guys, sa manual nito, sabi pag naka-off na yung sasakyan, tanggalin nyo to, or bago nyo i-off, tanggalin nyo to para ano, hindi siguro mag-discharge yung battery and gumagana siya, no. Para siyang ano, para siyang yung power bank. Ganun siya. So, di ko pa na-try na dalawa yung chinarge ko, no. Isa pa lang, isa lang yung ginamit ko. Pero, di ko alam kung pwede. Ayan, isang nagustuhan ko yun. Siyempre, sa kagaya ko, or siyempre, mostly naman ng tao may cellphone na ngayon. So, kung nalobat ka, nagbibiyahe ka, tapos nalobat, so at least, pwede mo, habang umaandar, nagche-charge na rin yung phone mo, or sa akin, yung GoPro, kung nalobat, at least may pang-charge ako, di ba? So, yun. Gustong gusto ko rin yun. Tapos, ito, side stand kill switch. So, ito for ano to, for safety, no? Ayan, naka-on siya. Tapos, kunwari, nakalimutan mo na naka-side stand ka. Tapos, aalis ka na. Ay, syempre, pwedeng ano yun, mag-cause ng disgrasya. So, ayan. Tapos, pag naka-on yan, pag sinide stand mo, mamamatay yan. Yun. Mamamatay. Pero, hindi siya, hindi ko siya nare-recommend na yun yung pangpatay nyo sa makina. Kasi baka masira. Yun. Ano pa ba? Tsaka hindi aandar yan. Hindi yan aandar pag naka side stand. Kahit anong gawin nyo. Kahit i-kick nyo yan, hindi yan naandar. <laughs> Tinesting ko na ilang beses na. <laughs>
Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Ako pumatay!
So, ano pa ba? Syempre, nagustuhan ko rin yung seat cover niya, no? Ito. Kasi yung mga seat cover na iba, pag yung naitapat sila sa init, tapos upuan mo, sobrang init. Ito, sakto lang eh. Hindi siya ganun kainit. Parang na-absorb niya yung init. Tapos, wala. Basta maganda. Syempre nagustuhan ko rin yung upuan niya. Medyo maliit nga lang, pero okay na. Ayan. Maganda. Tsaka sumakto sa kulay. Matte black. Tapos, ba, syempre seat height, no? Sabi ko nga sa inyo kanina, nung unang nakita ko to, naliitan ako. <laughs> Pero sakto lang sa akin kasi maliit lang ako. 5'1 lang ako eh. So, ito. Saktong-sakto siya sa akin. Nakita niyo naman na. <laughs> Saktong-sakto siya sa akin. Yun yung isang rason ba't itong binili ko kasi maliit. Maliit siya. 750 Millimeters lang yung seat height. So, para sa akin lang sakto lang yung brake niya. Maganda yung brake nito. Yung sa likod is medyo mahina, tapos yung harap is yung medyo malakas. So, syempre naka-disc brake sa harap, sa likod drum brake lang. Para sa akin, sakto lang siya kasi pag naka-disc brake yun na dalawa, <laughs> sobrang, sobrang lakas na, no, ng brake niya. Basta, kunwari, syempre kung bigla kang hihinto, pagsabayin mo yung brake para huminto ka kaagad. Or brake mo muna sa likod ng konti, saka mo isabay yung harap. Para ganun. Nasa ano rin yan eh, nasa driver din yan eh, kung gaano siya kagaling gumamit ng brake. Pero kung beginner kayo, siguro mas maganda yung ano na, yung naka-disc brake na rin sa likod. Pero sa akin kasi medyo veterano na rin akong gumamit ng motor.
Pwede na!
Yun. Mas gusto ko nga yung ganito. Hindi disc brake, drum brake lang. Nasanay na rin kasi ako dun sa Kawasaki. Parehas silang disc brake sa harap, tas drum brake sa likod. So, okay na okay no, para sa akin na. Tapos, syempre, ito yung nagustuhan ko sa ano, S version, no. Yung standard version wala nito is yung answer back remote. Ito yon, answer back system. So, pindutin mo siya. Narinig niyo ba? Para siyang ano, para siyang kotse, di ba? Di ba? So, syempre ngayon, marami na yung ano, bumibili ng motor. So, hindi maiwasan na pare-parehas kayo ng motor. Oh, siguro sa design na lang magkakaiba yung mga sticker na ilalagay nyo, mga ganon. Oh, at least ito, kung di ka pa nakapaglagay ng sticker tapos ano, may katabi kang parehas ng kulay, parehas ng motor, pindutin mo lang to. Alam mo na kung saan yung motor mo, di ba? Ayan. So, doon naman tayo sa mga ayaw ko, mga dislikes. So, first is yung disc brake niya sa harap. Gusto ko yung brake niya, yung braking power niya, pero yung disc brake niya kasi sa harap, kinakalawang. Ayan guys, kung makikita nyo may kalawang siya. Pero ano naman yan, pwedeng papalitan. Papapalitan ko din to pag talagang kinalawang na. So parang hindi maganda yung material na ginamit, parang nagtipid sila dyan. Pero yung gulong, panalo yung gulong eh. <laughs> Dunlop yan eh. Tapos Side stand kill switch. So sabi ko nga kanina, isa ito sa mga nagustuhan ko. Pero hindi ko rin siya nagustuhan kasi nasanay ako na hindi namamatay yung makina pag sinide stand mo. Kasi nga, syempre kung ano lang, kunwari huminto ka lang saglit, side stand mo lang siya, pero umaandar pa rin. At parang ayaw mong patayin yung makina, di ba? Minsan kasi yung motor na isa na ginagamit ko, naka side stand siya, tapos pinapaandar ko. So nasanay na ako. Siguro sanayin na lang din, pero para sa akin kasi gusto ko pero ayaw ko rin. <laughs> Gusto na ayaw, yan. Yan yung side stand kill switch. Pero maganda yan. Maganda para sa safety nyo rin. Para sa safety rin ng rider. Tapos yung tail light. Yan. So puro bulb yan, no? Hindi siya LED. Yan yung isang ayaw ko din. Pero kasi yung price niya is panalo ka na eh. <laughs> Kung kumbaga sakto lang. Pero mas maganda sana kung LED na rin, parang Honda Click, di ba? Tapos yung last na ayaw ko. So apat lang naman eh yung ayaw ko. Wala siyang off ng ilaw. So pag pinaandar mo yan, automatic iilaw na. Naka-low yung ilaw niya. Pero mostly kasi ng mga sasakyan ngayon ganyan na, 'di ba, automatic. Pero para sa akin kasi parang nagsasayang ka ng battery. Sabi sa kasa, hindi naman siya maano sa battery. Oo, pero syempre yung ano din, yung ilaw niya rin. Syempre kailangan mo bang mag-ilaw ng umaga, tanghali, 'di ba? Hindi naman kasi nakikita mo yung daan. Ba't ka mag-iilaw, 'di ba? Parang waste of battery siya. Para sa akin lang ah. So, ayun. Yun lang naman yung mga gusto at ayaw ko kay MIO Gear S. Take note po, yung ibang functions po nito wala po sa standard version, like yung stop and start system at saka yung answer back system. So, yun ang wala sa standard version. Pero yung hazard meron. Yun. So, Magpapasalamat po pala ako sa mga nagla-like and nag-subscribe na po sa channel. Maraming maraming salamat. Sabi ko nga, gagawa pa ako ng maraming quality content para sa inyo. Kung may mga tanong kayo, no, huwag kayong mahiyang mag-comment. Kung may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo kung may mga kulang. Kung may mga kulang ako na hindi nasabi, comment po kayo. Kung may mga gusto kayong tanungin, tapos gusto nyong i-video ko, ayan, comment lang kayo. Pasensya na sa motor ha, hindi kasi ako ano yung parang mapanlinis. Punas-punas lang ako eh. Hindi ko masyadong binabasa kasi baka masira. Basta punas-punas lang ako. Ayan, may ihi pa nga ng pusa. Oh no! Inihian na naman. Yung kaaway ng mga motor. So, pwede na po kayo mag-exit ng video. After nito is ano lang, video ko lang sa daan. So, sabi ko nga dito ako sa Lingayen. May pinapabili rin kasi sa akin. Kaya sinabay ko na mag-vlog. Like and subscribe po. At salamat sa panonood. See you po sa next ride. At ako'y uuwi na. Maraming matsalams. At ride safe. Yeah, wala na akong masabi. Basta thank you na lang. Salamat, salamat, salamat. Salamat sa suporta nyo. Alis na ako. <laughs> Bye-bye.